Mag five, four, three, two, one ako.
Ginagawa mo.
Gago. Guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Anne. So, for today's video, nandito tayo sa loob ng Gingerbread House sa Alfonso, Cavite. Siyempre, kasama ko ngayon yung aking daughter na si Sabrina. Hi ka sa kanila. Hi! Tsaka syempre kasama ko rin si Pong. Siya yung cameraman natin for today, okay? So, um, today is December fourteen. So, open na yung Gingerbread House to all. So, no age restriction. one hundred pesos lang yung entrance fee, guys, no? So, tara, samahan nyo kami mag-ikot-ikot sa loob ng Gingerbread House, okay?
So guys, dito pa lang sa entrance, no, sobrang safe naman talagang pumunta dito sa Gingerbread House. Of course, meron pa rin yung to check yung ating body temperature and may fill upan for contact tracing, guys.
Mamaya na.
So again, uh, one hundred pesos lang yung entrance fee nila dito. At syempre, um, pwede rin tayo magbayad through GCash, no, kung wala man tayong cash na dala.
Lahat ba?
And of course, mas safe kasi kapag ka-online transactions, no, hindi na tayo maghahawak pa ng money na iaabot din sa iba.
Pati ako.
So, dito, uh, ensure lang din natin na meron tayong face mask and face shield para makapasok tayo sa loob ng Gingerbread House.
thirty-six point four point five.
So, mga ka-oyots, pagpasok pa lang ng gingerbread, meron na kaagad bakery or milk tea, no? So, if ever na gusto nyong bumili, diba, or nagugutom kayo, agad-agad may mabibilhan dito kaagad.
Always, always wear your face mask and your face shields while inside the gingerbread house. Thank you very much, and we wish you a fun.
Sa loob ng gingerbread house, meron din tindang mga cupcakes or cookies at syempre may mga milk tea and iba ding drinks.
Ngayon naman, titignan natin kung ano ba yung mga nasa loob ng kanilang Candy Village.
So guys, dito sa loob ng Gingerbread House, meron ding Rainbow World wherein extra activities for kids. Pwede silang maglaro. Parang ano siya, mini arcade or playground sa loob, no? So, mura lang din yung rates niya, eighty pesos for twenty minutes na siya, guys. So, ito yung one of the activities dito sa loob ng Gingerbread House.
So, mga ka-Oyot, sa loob ng Candy Village, may mga playground wherein pwede maglaro yung mga kids sa seesaw or sa swing. So, kung mapapansin ninyo, sobrang dami ng batang pumupunta dito kasi again, wala nga silang age restriction. So, perfect na perfect talaga sa mga kids natin.
Ay, bongga! Pwede naman na dito? Pwede na. Yeah, atanay guys. May paganto sila. <laughs> Ang bongga. Hindi lang siya swing na upuan. May pakama pa. <laughs> Bakit? Tired ka na? Babe, nakakalito. <laughs> Hand ka na, be? Be? So yun guys, ano lang, pag pupunta kayo dito, kailangan talaga may face mask saka face shield. Tinatanggal-tanggal ko lang pag may ano, picture, ganyan. Pero dapat talaga at all times, naka-face mask and face shield. Ay, Toro. Tired ka ba? So guys, tamang walk-walk.
Parang chocolate yun.
Ping one. Hmm, kunin mo isa. Pig.
One, two, three, isa pa.
Hi guys! We're done! Nakakapagod maglakad sa loob, pero sobrang worth it. Yes, one hundred pesos lang. Ang daming naikot. Nakakapagod.
Ayan mga ka-oyots, paglabas natin ng gingerbread house, meron pa tayong pwedeng pagbilhan ng mga pasalubong. Limang piraso, one hundred pesos lang.
Five minutes later.
Hi guys! So tapos na kami sa gingerbread. Yan. Magdi-dinner naman, yes. Sab, kamusta? Happy ka sa gingerbread? Ha? Walang salita.
Apa.
Ano ginawa mo doon? Ha? Ano yan? Wow! Ano yan? Gingerbread! Yay! May pa-souvenir ka, girl, ah. Oo.
Ginagawa mo.
<laughs> Si Dear naghanap ng makakainan. <laughs> Nagka-crave siya sa chicken wings. Ibigay na natin sa kanya yon.
Ano si
Chicken wing, chicken wing. Dalawa na yung pinuntahan namin, sarado. Bakit? Bakit sarado?
Sarado na yung gingerbread.
Oo, yung gingerbread pala guys, ano yun, Mondays to Fridays, eight A M to six P M lang sila. Tapos, pag Saturday and Sundays, eight A M to eight P M. Yes! So, yun lang guys.
Two thousand years later.